Myles Powell muling naghalimaw sa CBA ng China, NBA range 3-pointer at pinasayaw pa ang kapwa import. Posibleng magka-interes na gawing naturalized player ng China at next move ni Kai Sotto matapos bitawan ng Hiroshima, G League, Euroleague, Australia. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Matapos magpamalas sa PBA ng masasabi nating high caliber import na si Myles Powell, ngayon naman ay patuloy ang pagpapamalas ng husay nito sa local basketball league ng China na CBA. Tila nga hindi sayang ang malaking perang ibinayad dito sa former NBA player na si Powell sa team ng Eagles. Si Powell lang naman kasi ngayon ang kanilang numero unong asset pagdating sa opensa. Nito lang sa kanilang huling laro ay kumamada na naman ito ng 40 points.
不常见的一种决定。
嚯，鲍威尔5号位上来掩护，换人了，鲍威尔，嚯呦！
嘿，鲍威尔啊，一直在换，一直在换啊，强投1秒钟，哎呦，汉森回来了。
Offensive machine nga kung tawagin itong si Powell sa China dahil every game ay nagiging malaking parte ito ng opensa ng kanyang kupunan sa CBA. Ikaw ba naman ang mag-average ng 27 points, 8 rebounds at 4 assists every game? Talagang magiging malaking boost ito para sa team ng Eagles. At nang dahil sa magandang performance na patuloy na ipinapakita ni Powell sa harapan ng mga Chinese basketball fans, ay posibleng makuha nito ang atensyon ng China upang gawing naturalized player ang former NBA player. Kung natatandaan ay hindi naging successful ang kampanya ng China sa nakaraang World Cup kung saan ay sa unang pagkakataon ay gumamit ang mga ito ng import o naturalized player. At since marami ng matatangkad na manlalaro ang China, ay lumilitaw na mas kailangan ng mga ito ang isang legit guard na magbibigay ng magandang flow ng opensa sa kanilang kupunan, kung saan ay fit na fit si Powell. Samantala, matapos bitawan si Kai Sotto ng team nito sa Japan B-League, ay ano na kaya ang next move ng ating pambato? Ayon sa post ng kilalang sports journalist na si Sir Homer Sayson, ay bibitawan na nga daw ng Hiroshima Dragonflies ang ating pambato at tila hindi natin makikita si Kai na malipat sa ibang liga tulad ng NBA G League, Euroleague o NBL ng Australia dahil ayon pa rin sa post ni Sir Homer ay titrade o lilipat ng team si Kai sa Japan. Pero base sa post ay hindi pa nga pinangalanan ng kupunan kung saan lilipat si Kai Sotto. However, Division 1 pa rin o B1 ito, kung kaya't same lang ang level of competition. Simula na mag-umpisa ang B-League 2023 at 2024 season ay hindi na nakalaro si Kai sa kupunan ng Hiroshima, kung kaya't isa rin siguro ito sa mga dahilan kung bakit ititrade na ang ating pambato. Well, abangan natin ang mga updates para sa susunod na kupunan ni Kai Sotto sa B-League ng Japan.